Ganito lang yan, Jen. Eh.
Oh.
Para malaman mo kung sino ang mastermind, tanggalin mo lang siya sa picture. Pag tinanggal mo yung mastermind sa picture, tigil lahat yan. Di ba? Ganun ang mastermind, di ba?
Ah, yes, yes. Oo.
Secret eh. Wala namang nakakaalam ng investigasyon na yan. Hindi naman isinasa publiko. Kayo-kayo lang din ang nakakaalam. Eh, anong klaseng investigasyon yan? Isang magandang araw po at umaga po sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Anumang oras kayo datna ng bidyong ito, ako po si Jas Vlog. Rekta kagad tayo, mga kababayan. Ito po, tumanggi nang uh, makipagtulungan ang mag-asawang uh, Sara at Curlee Discaya sa investigasyon ng I C I matapos mabigo sa inaasahang rekomendasyon bilang state witness. Yan po ay mula sa Net twenty-five News and Information sa programang Sa Ganang Mamamayan with Kuya Jen and Kuya Nelson. At yan po ang ating mapapanood ngayon. Sabay-sabay nating panoorin ang bidyong ito.
Kaya ho, simulan na natin ang mga katotohanang nangyayari sa ating bansa sa ngayon.
Yan. Yan.
Wala po tayong pagtatakpan dito.
Oh.
Dapat lagi nating alalahanin na kailangan nating malaman ng totoo para totoo din, tama din yung ating maging pas- pagpapasya.
Ah. Simulan natin, Nelson, ha, sa pagdinig ng I C I kasi ito rin na magiging laman ng ating Vox Populi sa araw na ito.
Mm. Ano bang nangyari sa I C I?
Oh. Kanina po, aba, eh, mukhang uh, humarap sa I C I ang mag-asawang Discaya.
Mm-hmm.
At uh, doon po ay mukhang ano, iba ang uh, sitwasyon ngayon, Nelson.
Ano nangyari? Ha? Oo nga, ano?
Naiba ang sitwasyon kumpara doon sa pagharap nila nung sila nasa Senate Blue Ribbon.
Talaga naman, ha? Sa Senate Blue Ribbon.
Ay, happy birthday pala muna kay Ma'am Sara Discaya.
Birthday ba niya?
Ayun, oh, pulang-pula, oh.
Mukha nga nga, nagbago nga, ano?
Oh.
Eto po, oh, ang balita. Hindi na daw ho makikipagtulungan ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure.
Yan na. Yan ang sinasabi ko, Nelson.
Ito po ang sinabi ni I C I Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka.
Oho.
Eh, paliwanag daw ng mag-asawa, umaasa silang makakakuha ng rekomendasyon bilang state witness kapag nakipag-cooperate sila sa I C I.
Oho.
Tinatanggap rin umano ng komisyon ang ibinigay na impormasyon at dokumento ng mag-asawa. Oo nga naman, di ba?
Oh.
Eh, ano nga naman ang uh, mapapala nila?
Wala silang mapupurbetso sa mga isang usaping ito. Di ba?
Oo nga.
Eh kasi sa I C I, ang totoo, sila ang unang talaga nagbanggit ng mga pangalan.
Mm-mm.
Nelson, ah, doon sa mga unang first two hearings ng Blue Ribbon na ang chairman noon ay si Senador Rodante Marcoleta pa. Di ba?
Yun nga. Ay, ang sabi naman nung isa na dapat eh, umattend din, dating D P W H Usec Roberto Bernardo, hindi rin sumipot.
Oh. Ay, hindi na naman.
May sakit daw.
Pangatlo na yan ni Usec Bernardo.
Talaga naman, oo.
Di ba? Noong nakaraan kasi una, humiling siya. Pwede ba ipagpaliban, inaayos ko lang itong papel.
Mm-hmm. Oo.
Pangalawa, nag-request ulit. Pangatlo, ngayon may sakit na.
May sakit na.
Yun lang. Eh.
Ano ba sabi ni Attorney Brian Hosaka?
Oh.
Pakinggan nga ho natin tungkol dyan sa pag uh, sasagawa ng hearing na I C I kanina. Attorney?
First, uh, we had uh, supposed to have uh, Usec, former Usec Bernardo was supposed to appear again before the I C I, but instead uh, his lawyers came and uh, requested for a uh, resetting. The reason behind is that he, he is supposed to be sick. He submitted his uh, medical certificate, and it will be moved to next week. Okay. Uh, second, the spouses Discaya appeared before uh, the commission, and upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I. So that would be the two announcements that, uh, I am sharing and informing the media and the public. He said that there was a statement by the by Commissioner Singson regarding his own personal take, yung sa kanyang opinion na as of now, uh, he sees no, uh, no witness or no person who may, uh, be recommended by the commission as state witness. However, I believe, and I, I, I saw the, the interview, that, uh, he, he qualified that as his own and not by the commission. So because of that, uh, they are now saying that they will no longer, uh, appear before the commission and, uh, cooperate.
Hmm?
So, yun. Eh, mukhang uh, iginigita po nila kanilang karapatan.
Oo, sa bagay.
Batay daw po sa payo ng kanilang mga abug- ng kanyang mga abogado, wala.
Aha. Kasi magiging ano nga naman, self-incrimination, di ba?
Yes, oo.
Self-incriminating mga sasabihin nila.
Mm-hmm.
Ang, ang magiging problema dyan, mag-produce kayo ngayon ng ebidensya laban sa mga Discaya.
Ayan. Kung mayroon maipoproduce laban nga sa kanila, oh.
Oo. Eh kasi ang lilitaw dyan, kontrata eh, di ba?
Oho.
Eh kung kontrata, de may papel yan, may dokumento. Paano mo ngayon palilitawin na ito ay
Yes.
Oo nga, no?
Uh, may anomalya sa kontrata kung may papel.
Oho.
Unless nakita mo at chinek mo yung proyekto na hindi tama yung pagkakagawa.
Oho. Pero,
At mahi- baka mahirap nga, ano?
well, uh, sana naman may makita sila, Nelson, na mga ebidensya.
Mm. Hindi, ang, ang, ang mga problema pa dito, eh di wala na rin yung mga congressman na binanggit dyan.
Oo. Marami-rami yung binanggit nila, ha? Doon sa kanilang statement. Ha?
Mm-mm.
Kasi sila nagbanggit ng mga congressman, eh. Di ba?
Mm-hmm. Mm-mm.
At yung nagbanggit naman ng mga senador ay yung uh, Alcantara at saka yung uh, Bryce Hernandez at saka yung Usec Bernardo.
Yusek Bernardo.
Oh.
Ay, mukhang, hindi, sa tingin ko dyan, eh, sa tingin mo ba, pa, pa, pausad tayo nito pagka ganito?
Eh, pero ay wala kung kasi kasi ang main character, although main character na nakakaalam kasi sila ang Discaya ang may pinakamaraming kontrata sa buong Pilipinas eh.
Paurong, paurong ito, di ba? Mm.
So ibig sabihin kung sila yung magsisalita, makikipag-cooperate, marami silang may kukwento, maraming may, uh, may, may impormasyon.
Maraming makukuha, impormasyon. Eh, ang ilang contractor lang na nakipag-cooperate, maliban sa mag-asawang Discaya, yung SunWest.
No. Mm-hmm.
Ay, hindi, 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 yung Sims, Sims.
Ayan, opo. Hindi, hindi, hindi. Yung ano, Sims. Oho.
Kaya lang Bulacan lang yun.
Oho.
Eh, yung SunWest, hindi pa nga nagsasalita ata eh, di ba?
Ayo, wala pa. Oh. Ni, repre- ni representante ng SunWest, hindi ata natanong dyan.
Ni pangalan nga ng isang tao, hindi ko pa ma... Oo.
Ano?
Eh, yan ang problema natin. Eh, paano kung ayaw din makipag-cooperate ng mga ito?
Oh. At pansinin pa natin, Nelson, ha, yung Bryce Hernandez, yung Henry Alcantara, at saka yung Usec Bernardo, puro ano to, ah, self-preservation to mga to, ah.
Mm-mm. Mm-hmm. Oo.
O hindi ito magkakatugma, kundi uh, sabi po ng boss ko, siya nagutos sa akin eh.
Mm-mm.
Yung sa kabila naman, hindi, boss ko po nagsabi.
Oo.
<clears throat> Ibig sabihin, kanya-kanyang ano ito. Isip, oh, hindi ito nagko-corroborate.
Ligtasan ng sarili. Mm-mm.
Ano, well, yun lang po ang nakikita natin sa mga naunang mga pagdinig, ha? Uh, ang magtatahi sana ng kabuuan nito, Nelson, ay malaki ang papel ng Discaya.
Mm-mm.
Eh ngayon, kung ito hindi na makikipagtulungan at mukhang uh, igigiit na ang kanilang karapatan na pwede naman sapagkat uh, legal ang pinag-uusapan, ang dating niyan, Nelson, eh, sampahan niyo na lang kami ng kaso. Sa korte na kami magpapaliwanag.
Oo nga. Maglabas na lang ebidensya.
Yan, sa korte na tayo mag-usap. Parang gano'n na lang ibig sabihin diyan.
Ayun nga, ano.
Oho.
Parang mahirap-hirap nga yan. Kasi case build up muna yan, eh, di ba?
Oh. Oh, well, siguro naman sa part ng I C I, hindi naman at trabaho ba ng uh, I C I na talagang tuklasin ang may pananagutan dito?
Oo. Hindi, hindi. Hindi, hindi. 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 Ipapa, hindi naman sila ang talaga may trabaho niya, ombudsman at saka D O J.
Recommendation dati. Oh. Oho.
Sila recommendatory lang eh.
Recommendatory.
Mm, ipapasa lang nila dun eh.
Pero siyempre, oho. Pero ang, oo.
At yun namang ipagpapasahan nila, hindi naman kung pinasa sila, ganun na eh.
Oh, well, oho.
Uulitin pa rin nila yan eh.
Yung ombudsman man, hindi naman magpo-prosecute din naman eh, di ba?
Hindi rin, oo.
Magre-recommenda sila sa Sandigan Bayan.
Oo, doon sila magpapile.
Yung Sandigan Bayan kung mga public official ang mga nakakaharap.
Oo. Mm-mm.
At doon ang pagdinig sa Sandigan Bayan.
Mm-mm. Yes.
Pero kung private uh, private person, ano to? Mag ah, ganun din.
Kasama din doon. Kasi ano siya, uh, operation ng gobyerno eh.
Oho. Ayun.
Oo.
Oho.
Mm-mm.
Eh, yun po ang uh, magiging Anong tawag natin dito?
Ma- mabigat yan dyan yung hindi na makipag-cooperate.
Oho.
Kasi siguro,
Pero ang, ang, ang ano daw pangunahing dahilan? Dahil sa na-deny sila?
eh, hindi, hindi nga sila, hindi, ayaw silang gawing witness nga eh. Di ba? State witness eh.
Ah, di, pero sa part kasi ng D O J, wala pa naman talagang tinaano eh, napipiling state witness eh.
Hmm. May statement nung isang araw yung acting secretary yata o USEC doon na wala pa raw binabanggit na bago ang mag-asawa at ang gusto nila ay tell all.
Oh. Oho. Oh. Ah, oh, walang ano, editing, edit.
Eh, kaya hindi pa nila kinoconsider. O siguro ang sabi ng mag-asawa, eh, hindi naman pala kami testigo, ano, bakit kami magsasalita, <laughs> di ba?
Oho. Oo nga, mag-tell all kami, oh. <laughs> Eh, sa mga, ang nagpahiging lang kahapon na merong mapipiling state witness, si Secretary Boying Remulla. Ah, hindi pala.
At isa lang da, isa at at isa lang daw 'yon.
Ombudsman pala. Oh, sorry.
O de hindi sila, hindi rin sila.
Isang. Oh. At ang banner story ngayon at marami ang nag-react, Nelson, sapagkat ang napipisil daw na maging state witness, eh baka si dating Speaker Martin Romualdez.
Oo. Mm. Mm. Oo. Oo. Ayun nga, kaya nga naging viral sa social media 'yan, ha?
Oh, pero wala pa pong confirmation hanggang ngayon, ha?
Hindi, hindi pa naman pinapangalanan.
Wala po. Opo.
Eh, kaya lang, mahi- sa dami ho kasi ng kaso na ito, mahirap talagang isa lang ang testigo nito dyan.
Oho.
Di ba? Unless makapaglitaw kayo ng mga maraming ebidensya.
Kasi bawat contractor, mga ano, iba-ibang <clears throat> transaction, iba-ibang usapin eh.
Iba-iba eh. Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
At saka, sino ba ang talagang nagdadala ng pera?
Mm-hmm.
Ang nagsalita lang si Guteza, nagbibitbit sila ng pera, nagdi-deliver. Pero kung saan galing yun, di ba?
Mm-mm.
Sabi eh, dun, dun, may kukonsider ba yun na galing dun kay na Bryce at saka kay Henry Alcantara?
Eh, dudugto, kukuha pa ng dugtong niyan.
Bahagi lang yun, Nelson. Yun, oh.
Mm-mm.
Kumbaga, baha isang portion lang yun.
Mm-mm.
Bulacan lang yun.
Mm-hmm.
Ay kung iba-ibang lugar pa, paano ngayon ito?
Ano kayang, hindi kaya dyan may nagkumbinse sa mag-asawa na wag nang tumestigo?
Nako. Ang nag-convince sa kanila, abogado niya, malamang. <laughs>
May nagsabi naman kaya sa abogado na wag na kayong makipag-cooperate.
Ah, yun ang hindi natin alam.
Kasi Jen, ha, ang maki- sino ba makikinabang kung hindi tetestigo ang mag-asawa?
Oho, oho. Ay di, yung mga...
Ang makikinabang, <laughs> yung, yung mga sangkot, di ba?
<laughs> Yes.
<clears throat> Kasi hihina eh.
Ay, matitig, ma... Well, sa...
O, kaya noon pa yan, noon pa pinag-uusapan yan na bakit nga ba natin pinipigilang tumestigo ang mag-asawang Discaya?
sa oho. Kasi kung dito pala sa tagpong ito, eh di ang huminto lang tayo.
Ah, sino makikinabang pagka hindi sila tetestigo?
Hum, ayun lang nga, huminto lang tayo hanggang kay Usec Bernardo.
Eh de lahat ng mga binanggit nila na congressman at yung mga nababanggit pa na kung sino-sino, eh de wala na yon, di ba?
Oo. Yun na nga, yun na nga. Yun, oo.
Kasi wala ka ng ebidensya eh, na sinasabi nila na hawak nila.
Oo.
At hindi na matutukoy kung sino mastermind niyan.
Eh, hindi na.
Eh wala na, di ba? Hindi na maabot eh.
Hindi na kasi din kina Alcantara kasi Bulacan lang yun eh.
Oo.
Tapos umabot kay kay Yusek at umabot din kay Zaldy Co kasi na-deliver sila, di ba?
Although naghahanap din daw sila ng ibang ibang. Oo. Isa yon, isa yon sa mga ano.
Eh pero hindi mo naman pwedeng sabihin na kung nangyari dun sa Bulacan, eh lahat na yon nangyari sa...
Oo.
Unless meron pang antitestigong katulad nito.
So ibig sabihin sa sa taya natin eh hanggang Zaldy Co lang ang ang pwedeng pinakamataas na maabot, ganun ba?
At hanggang Bulacan lang. Kasi kung hindi makapag-cooperate yung lahat eh.
Ah. Oho, oho.
Ang pinaka malala dito ma makikita siguro ay yung substandard kung meron man. Ghost project kung meron man.
Oho.
Eh pero ang ghost project nandun nga sa Bulacan eh, di ba?
Eh pero may natukoy daw parang two hundred plus ba yun? Na talaga nakita, napatunayan pang ghost project din?
Eh titingnan pa yan, Jen.
two hundred twenty-one o four hundred?
Kasi sa tingin ko ano lang yan eh, yung nabanggit natin na phase one, phase two, phase three.
Oh.
Na report mo completed, pagtingin mo, ba't hindi complete?
Oh.
Eh kasi phase one yung completed.
Oh.
Baka ganun lang yan eh.
Ayun. Ayun na nga. Tama ka, tama ka.
Diba? Maliban dun sa Bulacan na talagang walang ginawa.
Oh. Totally.
Oo.
Uh, deklaradong one hundred percent completed ang project.
Oh.
<laughs> Oh. Ayun yung sa may Calumpit din, eh, no?
Ma mabigat na twist ng kwento ito, Jen, na ayaw nang makipag-cooperate nung dapat sana ay maraming alam, di ba?
Uh-huh. Ngayon, ngayon kung nauunawaan kung bakit pala ipinupush noon ni Senador Marcoleta ito mag-asawang Discaya. Kasi sa tingin nga niya, well, siguro bilang isang abogado, sa kanyang eksperyensya, may magiging malaki ang papel sana nila, no?
Mm-mm. Tama.
Pero hindi naman sila kasi talagang most guilty.
Mm-mm.
Kasi sila lang nag-implement ng project, mayroon namang mas mataas kaysa sa kanila eh.
Natural. Kasi binigay lang sa, kan- sa kanila yung kontrata, di ba?
Oo nga, oh.
Alangan naman sila nagpasimuno, pwede namang ibigay sa iba ring kumpanya.
Ayun. Oo.
At ang totoo niyan, labing lima nga yung kontratista eh.
Oo. Eh, kung ngayon, ngayon, kung isipin, ipipikit mo yung mata mo, kung tatayahin mo, Discaya ba talaga ang main uh, mastermind nito? Hindi, eh, no?
Paano naman? Sila ba nag, nag-ayos ng budget?
<laughs> Sila lang ang, oh, kaya mo ba implement to? Oh, meron kaming ganito.
<laughs> Hindi, ganito lang yan, Jen. Eh.
Oh.
Para malaman mo kung sino ang mastermind, tanggalin mo lang siya sa picture. Pag tinanggal mo yung mastermind sa picture, tigil lahat yan, di ba? Ganun ang mastermind, di ba?
Ah, yes, yes, oo.
O, eh, gawin natin dyan. Ang tawag dyan parang ili- uh, test by elimination. Ha?
Ah.
Test by elimination.
Uh,
O, tanggalin natin ang Discaya.
Ma natigil kaya yung ano?
Well, ako sa pagtaya ko, sa lawak nila, mukhang matitigil, Nelson, mukhang mahihinto ang pagtag, ano, pagkuha ng mga impormasyon.
Hindi, ang ibig sabihin, yung anomalya, Jen, ha?
Oo.
Itetest natin kung sino mastermind, eh.
Ah, oo. Oo, oo.
Titingnan natin kung sino ma... Halimbawa, o, tingnan natin kung... Ang, sa isang krimen kasi, pag tinanggal yung ugat, parang puno, pag ting, tinanggal mo yung ugat, tumba yung puno, tigil.
Ah, okay. Yung, yung, oh, yung mafia nila. Oo. Ah, hintigil lahat. Oo, oo.
Pagka tinanggal mo siya sa factor na ito, sa krimen, walang krimen dapat.
Oo. Oo. Okay.
O, halimbawa, tanggalin mo yung mag-asawang Discaya, matitigil kaya yung...
So, oo. Ay, hindi. Tuloy yan.
Bakit? Bakit?
Eh, hindi naman sila ang mastermind. Ibig sabihin eh.
Bakit nga? Kasi may iba pang kontratista, di ba?
Oo. Isa, isa lang sila sa mga ano eh.
Ay, de, kukuha lang ng iba, di ba? O, de, tuloy pa rin.
Oo naman. Palitan nyo na yan. Parang ganun lang yan mangyayari.
Tanggalin natin si Alcantara.
Oo.
Shh. Tuloy pa rin kaya?
Ay, tuloy pa rin. Ang dami pwedeng district engineer na gumawa ng kanyang papel.
Tanggalin natin si Usec Bernardo.
Oo. Malaki epekto pero tuloy pa rin. Tuloy pa rin.
Marami naman iba Yusek.
Ma- malaki, oo. Marami <clears throat> pwedeng gumawa at makaisipan yan eh.
Total na ituturo si Zaldy Co eh, no?
Oo.
Tanggalin natin si Zaldy Co sa picture. O, wala siya dyan.
Oo.
Halimbawa lang, wala. Natuloy kaya yung...
Malaki ang epekto pero matutuloy pa rin.
<laughs> Pwede Pwede ba?
<laughs> Pwede pa rin. Pwede pa rin matuloy.
Gagamit na lang ng iba Zaldy Co.
Uh, ay, oo.
Uh, ibig sabihin, mas mataas pa kay Zaldy Co. Yan ba ibig mo sabihin?
Oo. Well, sa sitwasyon, batay doon sa binigay mong halimbawa, meron pa siguro. Pag sinabi ng tao na, ay, ayoko niyan, tigil niyan.
Hindi ba?
Yun ang, uh, pero pag sinabing, ah, sige, eh, dislodge nyo, tanggal nyo na yan.
Ayun, titigil talaga. Okay lang yan.
Eh, masyado mainit yan eh.
Mm-mm.
Kumbaga, ganun sa sindikato. Oh, sunog na to isang to eh. Oh, palitan nyo yan. <laughs>
<laughs> Ayun lang, yun lang po mga kababayan.
uh, uh,
Binigyan lang namin kayo ng sample. Paano mo malalaman sa isang krimen kung sino ang suspect, sino mastermind?
oh. Sino ang mastermind?
Mm, di ba?
Oo.
Tatanggalin mo lang siya. Tigil lahat eh.
Oo.
Mm.
Ang tanong, ang problema nga, yung uh, conduit, <laughs> master, ayaw ko na, bahala kayo sa buhay niyo. Eh, eh, ay, wala pala akong kwenta sa inyo eh. Di ba?
Kaya nga.
Oo nga. Oo. Now I know. <laughs> Kaya pala maraming natakot sa mga Discaya talaga eh, no?
Oo.
Marami.
Totoo. Kasi sila, di naman sa labing lima, sila lang ang, di ba, malawak.
Oo. Oo.
Sila lang ang nagsalita. O, asan yung iba?
Totoo.
Yung Quirante, meron ba itinuro yun? Wala naman, di ba?
<laughs> Well, hindi hindi nga magkaintindihan.
Nasaan yung, yung SunWest? Nasaan yung...
<laughs> Sa pagharap pala sa Senado, hindi na magkaintindihan eh.
<laughs> Oo.
Oo.
Eh, ngayong umurong ang Discaya, ngayon pa ba natin mahihikayat ng iba na magsalita?
Aha.
Lalo na yung Guteza dyan.
Nako.
'Di ba, na binantaan natin kakasuhan, meron pa kayang lilitaw na possible na kasama niya na lilitaw din?
Oh. Ah.
'Di ba?
Meron kayang kasing, kumbaga, ay kasing tulad din ng papel nila na kung sa isang, so sa isang mananahi, uh, di ba, tahi mo pag ganito, ay hindi na kaya, I- ilihis mo ng konti, baka patsihan natin, <laughs> di ba?
Mm. Mm. Ma matutum matutumbok pa rin.
O para lang, ma, para matumbok lang natin. Meron pa kaya, no?
Mukhang mahirap, ano? Mm.
Mukhang, uh... anyway, kayo po ang aming tatanungin. Ipapasa po namin sa iyo at pagsasalu-saluhan natin ang isyong ito, ha? Meron tayong Vox Populi. Ito po ang tanong. Sa tingin ninyo, may mapapanagot pa ba ngayong hindi na makikipagtulungan sa I C I ang mag-asawang Discaya? Ulitin ko po yung tanong, ha? Pakalimi-limi po ninyo, ha? Sa tingin ninyo, may mapapanagot pa ba ngayong hindi na makikipagtulungan sa I C I ang mag-asawang Discaya? Kung ang sagot niyo po, meron pa yan. Meron, letter A. Kung ang sagot niyo naman, oh, naku po, mukhang wala na. Wala nang mapapanagot dyan. Letter B.
So yun po mga kababayan, napanood po natin ang video. Kaya mahirap po eh na kapag ikaw ay isa o kasama ka sa mga nag-iimbestiga at nagbigay ka ng opinion sa media, lalo na kapag ka, uh, ang opinion mo ay uh, tungkol dito sa mga witness, eh wala talagang uh, wala talagang makikipagkooperasyon at uh, ayaw na talaga nilang uh, makipagtulungan kapag ganon. Eh, inaasahan po nila na sila po ay gagawin uh, state witness. Pagkatapos eh, nagpapa-interview ka at sinasabi mong uh, wala pa kayong nakikita na gawing state witness, eh wala talaga kahit anong, uh, kahit sinong witness, wala nang gustong makipag-cooperate at makipagtulungan dyan sa investigation nyo na yan na matatawag ba natin peke yan? Eh kasi uh, secret eh. Wala namang nakakaalam ng investigasyon na yan. Hindi naman isinasa publiko. Kayo-kayo lang din ang nakakaalam. Eh anong klaseng investigasyon yan? Hindi po ba mga kababayan? Eh kaya kung ganito man ang naging pasya ng mag-asawang Discaya na ayaw na nilang makipag-cooperate, ayaw na nilang makipagtulungan sa investigasyon na yan ng I C I, eh hindi nyo masisisi po ang kanilang naging uh, desisyon dyan sa I C I.
Eh, wala tayong magagawa dyan. Baka yung mga iba, ganun din ang gagawin kapag ganyan ang sinasabi ninyo na wala kayong nakikitang maging state witness dyan sa kaso na yan at uh, nagbibigay kayo na meron lang kayong isa na naiisip na gagawing state witness, eh nagiging bias ang inyong uh, mga pagdidesisyon pag ganyan. So mga kababayan, katulad nga po ng uh, tanong sa Vox Populi, eh, sa palagay nyo, meron pa kayang uh, patutunguhan nito? Magtutuloy pa ba kaya? Meron pa kayang tatayo na magiging uh, witness kapag ganyan? Eh, magbigay naman po kayo ng inyong mga opinion at pakicomment nyo dyan sa baba. Bueno, yun lang ang aming maibabahagi po sa inyo sa araw na ito mga kababayan. Ako po si Jas Vlog. Muli po bumabati po sa inyo Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa mga kapatid na patuloy po na tumatangkilik, nanonood, sumusubaybay at sumusuporta sa ating programa. Magandang araw po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.